Sa newsfeed ko yun eh. Kilala ko tong motor eh.
<laughs> Motoven.
Motoven yun.
Yun.
May parang nag-upload ka rin yata nung ano. Yung nabangga ka na e-bike.
Oo, yun. <laughs> Ako nga yun, sir. <laughs> Ako nga yun.
Pamilyar eh.
Hey, guys.
Kilala ko to eh.
Dadalhin sa banay-banay, sir.
Ah, Cabuyao.
Oo.
Sir, nagbablog yata kayo.
<laughs> Ito lang to, sir.
Ito sir, kasama to.
Sige, sige po.
Tanong ko lang yung ano, yung isa kong kasama din.
Sige, sir.
Pasok muna kayo.
Sige po.
Mainit dyan. Medyo mabigat to eh. Gawa ng line din kita.
Tulungan ko, sir, dito sa upo.
Diba?
Yes, sir. Wala akong tape natin.
Kung kinulang, meron pa ako doon. Parang napada sa newsfeed ko yun eh.
Okay na yan, kuya.
Kilala ko tong motor eh.
<laughs> Hindi, hindi akin yan.
Motoven. Ay, hindi pala. Anong pangalan mo?
Motoven.
Motoven yun.
Yun.
May parang nag-upload ka rin yata nung ano. Yung nabangga ka na e-bike.
Oo, yun. <laughs> Ako nga yun, sir. <laughs> Ako nga yun.
Pamilyar eh. Okay na yan, sir.
Okay na, sir. Thank you po, thank you.
Okay, thank you. Hindi naman siguro matanggal ito.
Papagas din ako kaya hindi ko masyadong kinapitan eh.
Sige, okay lang. Okay naman siya. Wala naman malalaglag dito. Mainit naman ito ha.
Thank you, sir. Thank you po.
Okay na, sir. Ingat.
Sakto, kilala tayo ni sir. <laughs> Nakakatuwa, no? Nakakatuwa kasi guys, mula sa Los Baños hanggang Bay, dito sa Bay, kilala tayo, may mga nakakilala sa atin na rider din, syempre. Usually rider din. Pero iba to guys, no? Sa Los Baños guys, ay marami na rin nakakakilala sa atin. Usually sa Calamba, syempre, taga dun tayo, di ba? Pero lintik talaga, napakainit ngayon. Woo! Shoutout pala kay sir. Isa sa mga nakapanood ng mga video natin. Alright. Sir, dalawa lang po.
Ah, dalawa?
Apo, dalawa.
Boss, eto.
Ah, magkano lang dito? Magkano po lahat doon?
165.
Okay na yan, boss.
Okay na, boss. Thank you.
Pasara na lang, boss.
Sir?
Pasara na.
Okay. Thank you, thank you, boss. Alright, ginawang 200 pesos. Whew, init, guys. So, yung first delivery natin galing Bay ay binigyan tayo ng 200 pesos. So, proceed tayo sa pangalawa nating booking sa Santa Rosa. Let's go!
Logbook lang muna dun, sir.
Sige, sir. Okay, guys. Lag lang tayo dito. Thank you. Hindi siya ganun kahirap hanapin. Okay, guys. Eto na yon. Tao po. Plake daw po, plake.
Ah, okay.
Ah, ma'am, bali yung delivery fee is 192 pesos po.
192?
Yes, ma'am.
Okay, wait lang.
Okay, guys, nakakuha na agad ako ng booking. 192, ma'am. 192 po.
92? Ay,
Okay, thank you, ma'am. Okay, guys, 400 na yung nag-delivery fee natin sa dalawang booking. Alright, so yun, mainit lang talaga pero napagtsatsagaan pa. Matitiis pa, guys. Move po. Ah, sir, ano pong ipipick up?
Hello, sir?
Ah, ano pong ipipick up, sir?
Ah, yema, sir.
Yema po. Ah, sige sir, punta na po ako sa pick up.
Okay.
Sige po, thank you po. Ayun guys, wala nang pahinga. Kuha uli ng panibagong booking. From Bay to Cabuyao and Santa Rosa. Ngayon naman, Santa Rosa to Calamba. So, wala nang pahinga to guys. Sir, thank you po. So, ang pahinga pag mayaman na guys. <laughs>
Hindi siya pwedeng patumba.
Okay na po ba? Di po. Nandito ngayon tayo sa Balibago, malapit sa terminal ng complex. So, ito ang ating nakuha. Okay na to, ma'am. Doon na po yung bayad, ma'am. Apo, Calamba. Thank you po. So, dalawang booking na uli nakuha natin guys, papuntang Calamba pareho. Alright. Isang 99 pesos yata guys.
Isang 99. Isang 99 pesos at isang 145 pesos. Okay. Hapit si Motoven guys. Maganda talaga yung dalawa-dalawang booking ang dala-dala mo para panalo ka lagi sa rutang pupuntahan mo. Tulad ko kanina sa Bay, diba? Dalawang booking yung dala natin, isa sa Cabuyao at isa sa Santa Rosa dito. Tapos nung nandito na tayo, nakakuha naman tayo booking pabalik ng Calamba, dalawang booking din. Kaya bali 4 bookings na. Doon pa lang pwede ka nang magpahinga-pahinga kasi kumita ka na ng maganda. Pero hatid muna natin to guys. Magkalapit lang din itong pagdadalahan natin ito. Yeah! Yeah! Yeah!